Hello mga Mars! Ang video na mapapanood ninyo ngayon ay araw pa po ng kahapon, Lunes. At dito nga sa araw na ito ay meron kaming kaunting tira ng mga pang-almusal na palabok at dalawang balot ng makaroni. At kapag yan ay nakadisplay na sa may harap, nakalagay sa lamesa at nakabalot-balot na, ang ibig pong sabihin niyan ay libre na po yan. Pwede nang kunin ng kahit sino. Mas mabuti na ipamigay na lang para mapakinabangan pa ng iba. Sa araw ng Lunes ay kailangan nang magpunta ni Mister sa Balintawak Market dahil naubos na yung iba naming gulay at yung ibang karne. At meron din kaming tanggap na pa-order sa araw na ito. Kailangan kong bumili ng karneng baka at ng chicken wings. At dahil alas 5 ng madaling araw nakapamili si Mister, ay nakauwi agad siya at natulungan pa ako sa pagluluto ng aming mga panindang almusal. At dito ay makikita ninyo na habang ako ay nagluluto ng aking mga panindang ulam, ay sinasabay ko naman yung pagluluto ko sa aking tanggap na pa-order. Si customer nga ay merong order na chicken wings. Dalawang flavor yung ginawa ko. Yung merong pulang sauce ay sweet and spicy at yung isang flavor ay salted egg. Merong maliit na bilao na palabok at yung ulam na beef caldereta. Alas 11 kailangan ni customer pero 10:45 pa lang ay nag-message na ako kay customer na gawa na yung kanyang order. Nang matapos na sa paggawa ng pa-order, ay tuloy-tuloy na akong nagluto ng aking mga panindang ulam para sa pananghalian. Sa mga oras nga na ito, kahit sobrang init ng panahon, ay okay lang ako, mga Mars. Bakit? Kasi yung luto ko sa araw na ito ay hindi katulad nung araw ng Linggo na napakarami talaga. Nakakapanghina at nakakaubos ng lakas. Kaya nga nang matapos ko yung mga gawain ko nung araw ng Linggo ay lupaypay talaga si Mars sa pagod. Pero dito sa araw ng Lunes ay pa-chill-chill lang kahit mainit ang panahon kasi nga konti lang ang trabaho ko sa araw na ito, Mars. At thank you dahil wala masyadong umorder. At bukod pa ron, mga Mars, wala akong lutong mga kakanin. Pagpalagay mo na sa 100%, Mars, 50% lang yung trabaho ko sa araw ng Lunes na ito. Yung ganitong mga klaseng araw para sa akin ay napapahinga ako sa pagluluto, Mars, kahit na meron akong paninda. Para kasi sa akin, mga Mars, yung luto ko na almusal at panindang ulam ay normal na sa akin yun sa araw-araw. Pero kapag merong lutong kakanin at saka mga tanggap na pa-order, ay kailangan ko talagang maging si Wonder Woman. Yung merong extra power para kayanin lahat yung mga gawain at lutuin. At tingnan nyo po rito yung customer ko na si Nanay Patring. Ito siya, yung nakakulay red. Sa araw na ito ay pang 3 days na namin na nagtitinda at ngayon lang siya ulit nadaan. Halos araw-araw din talaga ay kumakain siya dito sa amin sa umaga at sa pananghalian. Kapag merong araw na hindi siya nakakapunta, Minsan ay meron siyang sakit. Si nanay ay matanda na, pero nagtitinda pa rin siya sa bangketa. At sa araw nga na ito ay nagpunta siya para kumain ng tanghalian. At marami siyang inaangal. Ang sabi niya nga, araw-araw daw siya nagpupunta ng tindahan. Pero bakit ganun? Laging nakasarado. Sabi niya, nagpunta pa ako ng hapon kasi akala ko bukas. Sarado pa rin. Gigibain ko na nga sana yung tindahan niyo eh. Tawa nga ako ng tawa sa mga salita ni nanay dahil daw siya ay nagutom. At nung araw ng Biyernes na kami ay namili ni Mister, marami akong biniling talong. At eto nga, Lunes ko na naluto. Ang paraan ko, Mars, kung paano ko lutuin etong tortang talong para maganda yung kalabasan niya, hindi siya malambot at hindi rin siya madaling mapunit, ay naglalagay ako ng cornstarch. Depende yun sa dami ng talong na lulutuin mo. 13 pieces yung inihaw ko na talong at binalatan. Tapos yung nagamit ko naman na itlog dito ay siyam na piraso. Small size naman yung itlog. Naglagay lang ako ng kaunting asin, powdered seasoning, kaunting paminta, at tatlong kutsara ng cornstarch. Pagkabati ko ng itlog, naglagay ako ng pampalasa, ay nilagay ko na yung cornstarch. At binati ko rin hanggang sa madurog o malusaw yung cornstarch. Ang kagandahan kapag naglagay ka ng cornstarch ay hindi madaling masunog. Hindi rin madaling umitim yung mantika kahit madami ka pang lutuin. At sabi ko nga kanina, hindi siya malambot at madaling mapunit. Maganda yung pinakaresulta ng luto mo sa tortang talong. At syempre, kapag nakita yan ng customer na maganda ang pagkakaluto mo ng tortang talong, naku Mars, sigurado ako dyan, sold out agad yan. At ayun na nga Mars, bago ko lisanin yung aking tindahan, dahil tapos na yung aking lutuin, ay pwede na akong magpahinga para maisandal ko naman yung likod ko na nangangalay na. Ay binalot ko na agad itong aking mga tirang almusal para maipamigay na. At etong bunso kong anak ay tapos nang mag-aral, kaya siya naman ang magbabantay ng aming tindahan. Maraming salamat sa panonood, mga Mars. Follow for more. God bless!